Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Ah, good morning mga kanukis. Once again, welcome back to my uh, channel, uh, Jojo Shamo T V. So kung sino yung hindi pa naka-subscribe, uh, please subscribe na kayo mga kanukis. At saka may panibago na naman tayong vlog mga kanukis. Uh, bigay lang ako ng uh, kaunting tips. Ito hindi tayo sa disclaimer ha, mga di tayo nagmamarunong, pero talagang marunong tayo. Dahil uh, sa experience natin uh, sa pagmamanok, uh, matagal-tagal na rin. So ngayon, uh, may kasabihan kasi tayo mga kanukis na experience is the best teacher. So ngayon mga kanukis, ang i ang topic ko mga kato, kanukis uh, is about uh, patuka. So yan ang pinaka-importante talaga sa lahat mga kanukis, ang patuka. So sino ba naman ang taong hindi gustong uh, matutong paano patukain yung manok nila at a budget meals ex- expense lang. Pero yung effectivity ng uh, nutrients sa katawan ng manok, same lang siya sa yung tinatawag nating commercial non uh, feeds. Uh, marami diyang mga commercial non-feeds mga kanukis, hindi uh, mga feeds, uh, hindi na lang tayo magmi-mention ng isa. Yung sa akin na lang ang i-mention natin. So number one, uh, first uh, as a breeder mga kanukis, kailangan talaga yung quality ng manok mo.
Mataas, matangkad, mabigat, at saka kung uh, hindi ako nagsasabong, pero kung sa effect sa di kung isasabong nyo, pumuputok pa rin yung ta, uh, palo. Yan ang na-observe ko sa uh, manok ko while pinapakain ko yung uh, tinataw, while pinapakain ko sa yung uh, budget meals na formula, form, formula ko sa pakain. Uh, pumuputok pa rin yung palo. So ngayon, i-share ko dahil maganda yung uh, maganda yung uh, effects niya mga kanukis sa manok ko. Makikita nyo naman sa video one, video two, at saka video one at saka video two ko, uh, pictures doon yung malalaking manok X X L. Kasi talaga one hundred, one hundred one percent mga kanukis, tested and proven ko na yan. Uh, talagang malalaki yung manok ko. Uh, mag, maglalagay uh, lang din ako ng yung uh, videos uh, to support my allegation na malaki yung manok ko mga kanukis. Baka sabihin yung uh, <laughs> burit. Uh, so ngayon mga kanukis, uh, start ko na. Uh, kailangan lang natin gawin, punta tayo sa mga rice uh, mill, yung galingan ng palay. So galingan ng palay, pag may galingan ng palay sa inyo, meron yan. Yung tinatawag nating tiki-tiki or rice bran. Dalawa kasi yan. Yung tahop ng palay, magaspang yon. Yung tiki-tiki, maputi yon. Pero actually, ipapakita ko naman sa inyo act- actual na hitsura ng tiki-tiki. So sa mga may, sa, sa mga taga-palayan dyan na mga kanukis, kilala niya to. Uh, nakikita nyo na to sa kwan. Ganito mga kanukis, uh, let's for example, four hundred pesos yan dito sa amin, isang sakong palay. Ay, yung isang sakong tiki-tiki. So magbili ako niyan, isang sako. Imimix ko yan sa isang sako din na commercial feeds. So yung pinaka-cheap yung ginagamit ko. Eh, yung uh, cheap yung uh, price niya, pero power yung dating sa manok. Yung Holo Grower Mask, uh, pang manok. So ngayon, yung mixing ko, fifty kilos uh, tiki-tiki, fifty kilos uh, kahit anong brand na grower mask available sa market, i-mix nyo yan. So may one hundred uh, kilos ka ng mixing. Lagyan nyo ng uh, uh, limestone, dalawang kilo. Vitamins, vitamin pack, uh, may isang kilo. Kahit na anong brand. At saka uh, uh, Copramil, Lagyan nyo kahit na apat na kilo copra meal, fish meal para medyo maalat, uh, dalawang kilo. So i-mix nyo yan together. So pagkatapos nyo na-mix yan mga kanukis, imbak nyo sa yung tinatawag nating uh, container. So kukuha ka ngayon ng, dyan mo kukunin yung ipapakain mo sa manok. Uh, wet feeding tayo mga kanukis. So yung costing yan, i-kuha ko na rin. four hundred yung fifty kilos tiki-tiki, ang page nasa one thousand plus yung mga additives, lagay na lang natin na mga two hundred. So ah uh, kuan uh, kuan lang, uh, estimated nasa one thousand, uh, one thousand seven hundred uh, oh, o mga one thousand seven hundred yung gagastusin nyo, may uh, mixing na kayong astig na pakain. Uh, mga kuan na yan, one hundred kilos already mixed feeds. So yun mga kanukis. At uh, huwag nyong kaligtaan, mag-probiotic kayo daily. So ngayon, ang tanong dyan, anong edad pwedeng ipapakain yan? So ako, sa day old ko, uh, sa day old ko mga kanukis, Integra one to ako. After four weeks, Integra two tayo. Pagka three months, Integra three tayo. Pero pag three months na, uh, uh, Integra three at saka yung mixed feeds na. Pag four months, i-range mo na, yun na ang uh, mixed feeds mo na ipapakain hanggang sa yung mga breeder. Tapos, pamirindahin nyo lang ng Integra three mga kanukis. Kaunti lang, para makatikim din ng masarap. Uh, kumbaga sa kuan, litson, kumbaga sa tao ba. Yun. Ah, uh, yun lang mga kanukis. Uh, papakita ko sa inyo kung ano yung hitsura ng uh, ta, uh, palay. Ah, yung palay. <laughs> Palay. Yung uh, tiki-tiki.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on.
Uh, ito pala mga kanukis, ito yung pinapatuka ko. Uh, yung pinapatuka ko mga kanukis is ito yung tinatawag nating Uh, oh, yan. Kuha tayo. Patong natin. Yan. So, yung patuka ko mga kanukis is uh, ito yung tinatawag na tahop palay or sa English uh, rice bran. So, tipid to masyado mga kanukis dahil uh, itong mga ito tipid masyado dahil uh, uh, nasa four hundred per fifty kilos to. So mabibili ito rice bran sa yung mga may mga rice mill gani mga kanukis, doon nyo bilhin yan. At saka ang hinahalo ko dyan is uh, like for example fifty kilos nito, hinaluan ko rin yan ng fifty kilos na uh, grower mass feeds, yung pang uh, manok ha, grower mass feeds, yung pang manok. Uh, huwag nyong gamitin yung pang baboy kasi iba yung iba yung uh, component nila. So ngayon, pag nakabili ka na nito, one sack nito fifty kilos, one sack na grower mass available sa market, yon ang ihalo nyo. So tip, uh, Hulo Hulo Enterprises uh, grower mass feeds ang hinahalo ko dahil uh, twenty-five uh, pesos per kilo lang. So uh, mixture mixture mga kanukis, uh, fifty kilos nito, lagyan nyo ng fifty kilos na grower mass. Grower mass ha, ganito din, nakamass siya. So mix nyo, lagyan nyo ng uh, Magnolia is one kilo, yung sa uh, Magnolia uh, multivitamins one kilo, lag add nyo dyan. At saka lagyan nyo rin ng limestone or copra meal at saka yung fish meal. So mix nyo siya. Uh, dry feeding ako mga kanukis, kaya yung mga manok natin is uh, malalaki. So di ka makakita ng uh, maliit na manok dito kasi ito yung uh, pinapakain natin. So sample ito. Ito mga kanukis, ito yung uh, heritage breed ko. Yan. Hmm. Ang lalaki nila. Wow. Hmm. Heritage breed yan. Tahop-tahop lang yan. Kung tinatawag natin, tahop-tahop. Pero ang advantage sa tahop na yan, uh, mataas yung tinatawag nating uh, kuwan niya. Mataas yung tinatawag nating uh, Crude protein. Yan o. Yan. Tik, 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 tik. Itong lalaki na to, five months to, Mexican Shamo yan. Uh, nasa five point nine, uh, four, uh, five kilos. Pag isukat natin sa limber na blue yan, yung uh, scratching paint na blue, paano yan? Uh, aabot yan sa uh, seven cups, seven cups, seven feeding cups yung pula. At saka yung babae, green limber, four. Ito, ito, green limber, nanay niya yan. Ayan, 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 yan, nanay niya yung isa. Pag isukat mo yan sa green limber, twenty-seven point seven green limber, five uh, cups ang ilagay mo sa taas, uh, makukuha pa rin niya, uh, matutuka niya. So, yan ang standardized natin sa uh, kuhan mga kanukis. So, ngayon, uh, ito yon. Yun na sa patuka natin. Yun lang mga kanukis, uh, tape, tape lang. Uh, fifty fifty mixing. So fifty tahop. Ayan, ah. Ipapakita natin yung ibang manok natin. Yung malalaki. Yan. Ayan yung broodcock natin malaki. Nasa five point seven kilos yan. Yan. Kahit na yung naka-range natin, mga healthy sila. So wag lang ninyong kaligtaan talaga. Gamit talaga kayo ng probiotic mga kanukis. Yan. Hmm. Yung mga sisiyo natin. Sa sisiyo natin is integral lang tayo mga kanukis. Integral lang muna. Ito yung tinatawag nating uh, U S uh, plucker. Yan, U S plucker yan mga kanukis ha. Hmm. White dragon yan. Ito, white dragon din to. Yan. Healthy sila. Yan. So, ganyan lang mga kanukis. Nakita nyo yung kinakain nila. Tahop lang yan, tahop. So, yun ang tip ko. Uh, re- recap ko mga kanukis ha. Uh, tahop, fifty. fifty din sa grower mass. So, yun lang. Uh, uh, wet feeding ka lang. Hmm.
Yan. Yan. Tingnan natin yung isang broodcock natin dito. Siniparit ko kasi palaaway na heritage breed yan. Yan. Ito. Nasa five ito. Nasa five point kilos to. five plus kilos.